Itigil mo na ang pag-iipon sa traditional bank kasi may mabilis na paraan para lumago ang pera mo. Maraming Pinoy ang akala kapag nasa bangko ang pera nila, safe na, solved na. Pero ang totoo, habang natutulog ang pera mo doon, halos hindi kumikita. Minsan, mas mabilis pa ang inflation kaysa sa interest na ibinibigay sa'yo. Pero good news, merong mga digital banks na kayang magpabilis ng paglago ng savings mo kahit walang malaking risk. Ang 100,000 na halos hindi gumagalaw sa traditional bank, pwede palang kumita ng mas malaki at mas mabilis kapag inilagay mo sa tamang digital bank. Kaya sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano gumagana ang digital banks, bakit mas malaki ang interest na binibigay nila, at kung paano mo mapapalaki ang ipon mo nang hindi kailangan ng negosyo o dagdag trabaho. Panigurado, pagkatapos ng video na to, mag-iisip ka muna bago mo hayaan ang pera mo manatili sa lumang sistema ng bangko. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin muna natin ang mga traditional banks. Kapag nag-iipon ka sa kanila, ang karaniwang interest na binibigay nila ay nasa 0.10% hanggang 0.25% per year. Oo, per year yon. Ibig sabihin, kung meron kang 100,000 na nakadeposito sa loob ng isang buong taon, ang tubo mo ay nasa 100 hanggang 250 pesos lang. Para bang pinahiram mo sa kanila ang pera mo, pero barya lang ang balik. At hindi pa dyan natatapos, may mga hidden fees pa na madalas hindi agad napapansin. Service charges na bigla na lang kinukuhanan sa account mo. Dormancy fees kapag matagal mong hindi ginagalaw ang pera at maintaining balance requirements na nakaka-pressure sa mga depositor. Minsan nga mas malaki pa ang kabawasan mula sa fees kaysa sa interest na kinikita ng pera mo. Kaya imbis na dumagdag, parang nababawasan pa ang ipon mo habang nasa bangko. At huwag natin kalimutan, ang isa sa pinakamalaking kalaban ng pera, inflation. Kung ang presyo ng bilihin tumataas ng 4 to 5% kada taon, pero ang pera mo ay kumikita lang ng 0.10% sa bangko, malinaw na lugi ka. Ang 100,000 mo, kahit hindi nababawasan sa numero, bumababa naman ang tunay na halaga. Ang dating 100,000 Na kasya sa isang taon na gastos, baka kalahating taon na lang ang kaya paglipas ng ilang taon. Kaya kung aasa ka lang sa traditional bank para palaguin ang savings mo, para mo ring sinasabi sa sarili mo, okay lang na matalo ako sa inflation, okay lang na matulog ang pera ko nang walang silbi. Pero kung seryoso ka talaga sa financial growth, alam kong ayaw mong mangyari yon. Ngayon pumasok tayo sa digital banks. Ano ba talaga ang pinagkaiba nila sa mga lumang bangko? Simple lang, wala silang physical na branches na magastos i-maintain, walang building na kailangan bayaran buwan-buwan, walang renta ng opisina at wala ring sobrang daming empleyado sa bawat branch. Dahil dito, mas mababa ang operational expenses nila at yung matitipid nila, ibinabalik nila sa customers sa pamamagitan ng mas mataas na interest rates. Bukod pa rito, mas convenient gamitin ang digital banks. 24/7 kang nakakatransact, walang pila, walang biyahe, walang lunch break o bank closed. Sign na nakakainis. Gamit lang ang smartphone mo, kaya mo nang mag-transfer ng pera, magbayad ng bills, mag-load at mag-withdraw ng savings anytime. Kaya kung busy ka o ayaw mo ng abala, swak na swak ito sa'yo. At para sa mga nag-aalala kung safe ba talaga ang digital banks, tandaan, regulated pa rin sila ng Bangko Sentral ng Pilipinas at insured ng PDIC hanggang 500,000 per depositor per bank. Ibig sabihin, kasing safe lang sila ng mga kilalang traditional na bangko. Ang pinagkaiba lang, mas modern, mas flexible, at mas mabilis kumita ang pera mo. Kaya kung pareho lang naman ang safety at mas maganda pa ang kita, bakit ka pa magtsatsaga sa traditional banks kung meron namang mas maayos na opsyon? Ngayon baka nagtatanong ka, alin ba sa mga digital banks ang magandang buksan? Sa research ngayong 2025, ito ang lima sa mga nangungunang digital banks sa Pilipinas na kilala sa mataas na interest rates at solid na serbisyo. Number 1, Tonik Digital Bank. Kilala ito bilang pioneer ng high-interest savings sa bansa. Pangalawa, Seabank na nag-rebrand na ngayon at kilala bilang Maribank. Mabilis lumaki dahil sa integration nila sa Shopee at competitive na interest rates. Pangatlo, gotyme Bank. Malakas dahil back ng Gokongwei Group at may easy-to-use mobile app. Pang-apat, Uno Digital Bank. Isa sa mga unang full digital banks na may competitive savings at lending products. Panglima, Maya Bank. Dating PayMaya, ngayon full-fledged digital bank na na may savings at investment features.
Pero dahil malalim ang usapan tungkol dito, gagawa ako ng separate video na dedicated lang para sa top 5 digital banks sa Pilipinas ngayong 2025. Doon, iisa-isahin natin ang strengths at interest at kung alin ng bagay sa iyo, depende sa savings goals mo. Kaya, abangan mo yon. Eto na ang pinakaantay mo, ang sikreto ng mga digital banks. Marami sa kanila ang nag-aalok ng mas mataas na interest rates kumpara sa mga traditional na bangko. Madalas nasa pagitan ng 4% hanggang 6% per annum. Malaking agwat yan kung iisipin mo. I-compare natin. Sa traditional bank, ang 100,000 na ipon mo, kikita lang ng 100 hanggang 250 pesos sa loob ng isang taon. Pero kung ilalagay mo to sa digital bank na may 6% annual interest, pwede itong kumita ng 6,000 sa parehong halaga at parehong panahon. Ang laki ng difference, di ba? Kung tutuusin, parang pinaparusahan ka pa ng mga traditional banks sa sobrang baba ng balik. Samantalang ang mga digital banks ay nagbibigay ng pagkakataon para makasabay ka kahit papaano sa inflation. At ang mga nakaka-excite dito, kung consistent ka nag-iipon at hindi mo ginagalaw ang pera, mas lalo pang lumalaki ang tubo dahil sa tinatawag na power of compounding. Ibig sabihin, hindi lang yung mismong principal mo ang kumikita ng interest, pati yung interest na na-generate buwan-buwan, kumikita rin ng panibagong interest. Parang snowball na habang gumugulong, mas lalo pang lumalaki. Halimbawa, kung maglagay ka ng 100,000 sa isang digital bank na may 6% annual interest. After 1 year, magiging 106,000 na agad yan. Pero hindi doon nagtatapos. Kung iiwan mo pa ito ng tuloy-tuloy sa loob ng 5 taon, aabot na ito ng halos 133,000. At take note, wala kang ginawa kundi hinayaan lang ang pera mo na lumago sa sarili nitong bilis. Ito ang tinatawag na passive growth. Hindi mo kailangan magdagdag ng oras sa trabaho. Hindi mo kailangan magtayo agad ng negosyo. Ang pera mo mismo ang nagtatrabaho para sa'yo. At sa panahon ngayon na halos lahat ng bilihin ay tumataas ang presyo, malaking tulong ang may savings account na hindi natutulog, kundi kumikita ng disente at totoo. Pero may sikreto pa para masulit mo talaga ang digital banks. Kailangan may kasabay itong diskarte at matalinong habits. Dahil kahit gaano kataas ang interest rate, kung hindi mo rin ito sinasamahan ng tamang sistema, hindi rin lalaki ng mabilis ang ipon mo. Una, gawin mong habit ang pag-auto-deposit. Kung may sweldo ka kada kinsenas o buwan, mag-set up ka ng automatic transfer papunta sa digital savings account mo. Para siyang invisible na sistema, bago mo pa man hawakan ng pera, naipon na siya. Hindi mo na kailangan araw-arawin ang pagpigil sa tukso dahil automatic na siyang nadadagdag sa savings mo.
Pangalawa, gumamit ng goal-based savings. Maraming digital banks ngayon ang may feature na kaya mong gumawa ng hiwalay na pockets o sub-accounts para sa specific goals. Halimbawa, may pocket ka para sa travel fund, isa para sa emergency fund, at isa para sa pangnegosyo o future investments. Dahil hiwa-hiwalay, mas malinaw ang direksyon ng pera mo at mas madali kang mag-stick sa plano, imbis na isang malaking account lang na nakakaenganyong gastusin. Pangatlo, iwasan ang madalas na withdrawal. Ang sikreto ng digital banks ay nasa compounding. Mas matagal manatili ang pera mo sa loob, mas lumalaki ang tubo. Kapag sanay kang maglabas ng maglabas, para mo ring pinipigil ang interest na dapat sana'y lumalago. Kaya ituring mo ito bilang tunay na savings account, hindi parang e-wallet na pwedeng hugot anytime para sa kung ano-anong gastos. At panghuli, pagsamahin mo ang paggamit ng digital bank sa budgeting apps. Kapag real-time mong makikita kung saan napupunta ang pera mo, mas madaling mag-adjust at magdagdag pa sa ipon. Imbis na nagtataka ka kung saan napupunta ang sahod mo, meron kang malinaw na picture ng daloy ng pera. At kapag malinaw ang flow, mas mabilis mong mapupunan ang mga goals na nilagay mo sa digital banks. Sa madaling salita, hindi lang interest rate ang sikreto sa paggamit ng digital banks, kundi ang disiplina at sistema na nilalagay mo sa likod nito. Siyempre, walang sistema na perpekto, kaya kailangan aware ka rin sa risk. Una, siguraduhin na ginagamit mong digital bank ay BSP regulated at PDIC insured dahil marami rin scam apps na nag-aalok ng mataas na interest pero hindi pala lehitimo. Pangalawa, tandaan na may 500,000 pesos PDIC coverage per depositor per bank. Kung mas malaki ang ipon mo, mas wise na i-diversify ito across different digital banks para mas safe. Pangatlo, huwag mong isipin na ito ang investment strategy mo for life. Oo, mas malaki ang kinikita niya kaysa sa traditional banks. Pero savings tool pa rin siya, hindi investment. Kung long-term wealth building ang habol mo, kailangan mong pumasok sa ibang vehicles tulad ng stocks, bonds o negosyo. At pang-apat, interest rates may change. Ang 6% ngayon, pwedeng bumaba in the future, kaya huwag kang maging kampante. Laging magbasa ng updates at terms ng bangko.
Ngayon, balikan natin. Ang 100,000 na nasa traditional bank halos hindi kumikita. Pero ang 100,000 na nasa digital bank, pwedeng kumita ng libo-libong piso kada taon at mas mabilis pa itong lumago dahil sa compounding. Safe sila, convenient gamitin, at wala pang hidden fees na sakit ng ulo. Kaya kung seryoso ka sa pagpapalago ng pera mo, huwag mong hayaang natutulog ito sa bangko na parang alkansya lang. Gumamit ka ng digital banks. Safe, practical, at mas mabilis ang growth. Ngayon, nasa kamay mo na ang desisyon. Pipiliin mo pa bang manatili sa luma o gagamitin mo na ang bagong sistema na kayang palaguin ang ipon mo ng mas mabilis? Ito pa rin ang The Brown Investor. Kung nagustuhan mo itong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe para sa iba pang practical na money tips na para sa tulad mong Pinoy na gusto umasenso. Kita-kits ulit tayo bukas para sa susunod na episode.